Ma'am, um, may hapon, survey lang sa senatorial, Team Duterte, Team BBM. Ha? Huh? Senatorial ah. survey. Karon midterm election. Ah, <makes> uh, Duterte, uh? Duterte ka, ma'am. Uh, ha? Duterte ka? Ah, Duterte mo tanan. Um, sa YouTube niyo. Duterte. Shoutout, shoutout. Duterte. <laughs> Oh, shout out wala. So, solid solid Duterte. Ah, dawa ninyo. San Kali Sorbir ni sa Oh. Team Duterte ka ya Oh, so Moron. Ah, okay man ang Team Duterte. Oh, okay. Shout out sir, shout out. Shout out ya taga Santa Cruz. Santa Cruz Public oh. Market. Ciao so, sir. Oh. Team Duterte, Team BBM. Team Preditas Bangan. Duterte. Oh, Duterte mo shout out mo sa si YouTube. Duterte. Sir. Hapon. Kali sur bilang pagka senatorial, karo maabot. Bisa inyo tim Bit, Duterte, Tim BBM. Tim Duterte. Ah, Duterte sir, ikaw. Tim Duterte. Oke okay. Sir, may hapon. May hapon, boss. Kali sur bilang pagka senatorial. Tim Duterte, Tim BBM. Duterte kak. Ah, solid. Tim Duterte. Amo sir. Solid no? Duterte. Duterte. Okay. Duterte. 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 Okay, Klamat, Yotuber, ah. Wah, damah. Sir, survey lang sa senatorial. tim Duterte, tim BBM. One, Duterte. Duterte. Como, sir. Duterte gitu solid. Shout out sir. Shout, shout out. shout out. Oh, sa YouTube. shoutout Shout out Jandro. Jandro. Okay, nata dari Santa Cruz no. part lagi Japanese sa Continue tahu kali sorbi dari Santa Cruz Public Market Kita. Hmm. Sir. Eh hapon sir, kali sorbi lang sa senatorial. Am um, sorbi lang sa senatorial, kisa niya team DBM, team Duterte. Team Duterte. team Duterte mo. Sa YouTube ra ni mo. Dali toyok tuyok Okay. Tin Duterte in Santa Cruz. Sir, ang uh, hapon sir, Sir bilang sa senatorial, team Duterte o team BBM? Ha? Uh, huh? Duterte? Ikaw sir? Senatorial? Ha? Uh, o huh? oh, Duterte, Duterte. si ma'am? Okay. Bro, kusog mas BBM dali. Ama ma'am? Team Duterte, team BBM? Sorbi lang, sorbi. Duterte. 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 Ah, undecided. Oke, derita. Okay. Ma'am, Ah, hapon. Sorbi lang, sorbi sa senatorial. tim Duterte, tim BBM. Duterte. Ha? Duterte. Uh. Sige, solid, solid. Salamat. So, nata doon, no? Optic Market, panay Santa Cruz, so. No? So, kus, ma'am, kay Duterte, ginawa sila. Sir! Sir, bilang sa senatorial, team Duterte, team BBM. Okay. Duterte. Salamat, sir. Dito ka. Ano yung naayon doon, eh? Ma'am! Sorby lang, sorby sa senatorial Team Duterte, Team BBM BBM? Uh, undecided ka? So, sir Team Duterte, Team BBM Undecided ka? Okay Sa sa public market, Santa Cruz Sir, may hapon Sorby lang sa senatorial Team Duterte, Team BBM Duterte, solid, solid. Salamat. Sir, Sir bilang sa Senatorial, Team Duterte, Team BBM. Duterte, Duterte. So, Santa Cruz no? solid. Sir, mga hon, Sir bilang sa Senatorial. Kali service sa Senatorial, Team Duterte, Team BBM. Team Duterte. Team Duterte mo? Uh, shout out mo sir sa YouTube ra ni. Salamat, salamat. So, Duterte yung sila, no? Walay, umanggi, siguro ay BBM dali. Ang kita ka dali. Ma'am, may hapon, survey lang sa senatorial. Team Duterte, team BBM. Ha? Senatorial, survey. Karoon, midterm election. Ha, Duterte, ikaw ma'am. Ha? Ha?

undecided si ma'am so na undecided no sir pwede mo kali sa senatorial team Duterte team BBM undecided ka undecided ka salamat Okay. Undecided ng uba, no? So, toyok lang tayo dito. Nahan ano oh, yun? Public market na yun sa Kwan? Sa Public market sa Santa Cruz Oh Ayun kayo punta out rin Mas 4 naman good Sir Survey lang, survey sa senatorial. Team Duterte, Team, D team BBM Undecided ka? Dora may pilihan mo dia Team Duterte, Team BBM Karon election. Undecided sila, sir. Ato na respeto. ma'am. Sorry lang sa senatorial. Team Duterte, Team BBM. Duterte. Kamo, ma'am. Duterte. Solid mo Duterte. Lamat. So, solid no, Duterte. O nang ulaw. Wah, damah. Sir, sorry lang sa senatorial. Team Duterte, Team BBM. tas Duterte Kamu, Sir? Duterte, solid. Shout out, Shout out. shout out. YouTube. Shout out Jandro. Jandro from Santa dia? dia. Kamu, Sir? Sol bilang sa senatorial. Saya inyo, Tim Duterte, tim BBM. Tim Duterte, kawam. Tim Duterte, kawam. Ah, solid, jadi imam. Solid gizi lah, tim Duterte gitu. Ha, macam <laughs> am? <laughs> Dia deklaro tau. Oh, deklaro si BBM. <laughs> ah, nagi hinanakit, mga hinanakit. Ma'am, ma disturbo lang sa survey sa senatorial tim BBM tim Duterte jangan dool sa inyo Duterte kamu ma'am Duterte na ma lagi ya, solid mo? solid Duterte sa YouTube niyo oke okay. survey lang sa senatorial tim Duterte tim BBM huh? Hmm. Duterte. Duterte solid si ma'am shout out ma'am sa YouTube Mandiri, ma sa YouTube channel nih Duterte, Team Duterte. Di mga na. Team <laughs> Duterte sila. Ala si si bbm Pam, bilang sa senatorial, Team Duterte, Team Bibi. Undecided ka? <laughs> Undecided si sounds man re so gi sounds di tadi so, kay sounds maka tadi atong giputol kay kusog dayo ang sounds sir sorbi lang sorbi sa youtube ah uh, kali sorbi sa senatorial Sumay so, may mo well, ah oh, team do team bibim nang kuan nang na address sa mindanao ah team Duterte. team Duterte. Okay. Ma'am, pwede mag-survey sa Senatorial? Kasi yung dolds dughan. Team Duterte, Team BBM. Survey lang. Sir, ako sir. Mayroon lang, sir. oh, pwede ka. Hard mo, sila, ma'am. Dura, oh. may pilihanin mo? Duterte. ah. yung mga, sir. Survey ka? Oo, sir. Kali-survey rin sa Senatorial. Team oh. Duterte ka, ma'am. So may kastoryahanin mo ro'n? Oke tim Duterte shout out sir, shout out. Shout out ya Taga Santa Cruz. Santa Cruz Public oh. Market. Public Market. Oke. Okay. Oh, thank you. Thank you. YouTube Bronisiro. Oh. YouTube, YouTube. Oh, kamu okay. a... oh, mau shout out mau. sir oh. Tim Duterte tim BBM. Oh. Oh, mau shout out di si YouTube. Duterte. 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 shout out. Huh? Shout Oh, sa so TV. Si oke okay. Santa Cruz Public Market. Santa Cruz wow. Public Market Santa Cruz. Ah, gitu. So, dia yang tarik mga kanan-kanan. Sir, hapon. Kalisor bilang bagasinatorial. Karu mabot. Bisa nginyo ah, bit, tim Duterte, tim BBM. Tim Duterte. Ah, tim Duterte, sir. Ikaw? Tim Duterte. Oke. Okay. So, oleh-oleh, Duterte. Duterte, nih, sila tangan, re. Okay. Duterte, okay. Duterte, tangan. Oke. Okay. Okay. Sayo, coba nih, sir. Santa Cruz Public Market, tim Duterte, tangan. Samot na nadiaw. So, oh. Wala to nando ulun dia. Sulayan so, tani be. Sulayan so, ato. Okay, sir, may hapon. May hapon, bros. Kali sur bilang pagka senatorial. Tim Duterte, tim BBM. Duterte ka. Ah, solid. Tim Duterte. Amo, sir. Sulit, no. Duterte, okay. selamat sa YouTube. Rani Santa Cruz, sulit. Bilin, hutan. Selamat, selamat. Santa Cruz, mani. Santa Cruz Public Market. So, mau na no? mau nato ang Kali sorbet, derisa Santa Cruz. Oh. sa Tacos ni siya. part ng Japanese sa Digos no? part ng Japanese sa Digos uh, agian lang nato pero dagang magugtao tao atong gisulayan o kalisorbi diri sa sa Tacos Public Market ang magkita na dunggan sa kisakabuok na BBM wala ko dyan puro man sila Duterte tanan so ato na, respeto ang tanan sulit mong ginibigay nagtuo uh, po ko kanang pusog ba si Juan uh, Reque perminti ba yas, si BBM dali pag at pag matog bintan nao perminti ni siya so abin akong sulit po ni siya so wala tayo lang yung madunggan no? puro lagi yung Duterte tanan ang mga tao puro nakao okay. nagtagam isulit yun siya sa sulit sila sa senatorial no? asok pasok gini sila sa senatorial karong maabot na midterm election oh, yung team Duterte yung madungag pang tulo ade. asa mo tayong hitag tulo so, independent lang siguro okay. wala sila mapili Andre kuha lang siguro sila sa tulo sa independent pwede mo lang yung iboto so dirira ko to ito si Lino Boy ang youtuber ng bayan peace out don't forget like and share